Hello, halika, samahan ninyo kaming magtingin-tingin dito sa sa S M. Tingin-tingin lang tayo, libot-libot lang tayo at kapag tayo mapagod, uh, umupo lang tayo at pagkatapos natin umupo, kung sawa ka na sa paglilibot, pwede na tayong umuwi. <laughs> Ayun lang. <laughs> So yan, sana'y uh, mag-enjoy kayo sa pag-ikot-ikot lang natin dito. Hindi na ako gumamit ng music para iwas copyright ang inyong lola. So thank you for watching mga love. Samahan ninyo ako hanggang sa dulo dahil isang minuto lang naman ito mahigit. Makontento na lang sa tingin. Sa tingin-tingin na lang tayo. Sinong relate sa aking ginagawa, ha? Relate ba kayo dyan mga kananay na mahilig mag-window-window shop? Halika! Dali! Samahan ninyo ako rito at magtingin-tingin na rin lang tayo. <laughs> O, di ba masarap naman talaga mag-window-window shop shop? Kahit hindi ka bumili, basta mag-window-window shop shop ka lang at pagkatapos mong mapagod, uwi ka na ng bahay o chillax-chillax ka na, nakapagpalamig ka na ng libre, hindi ka na gumastos ng kuryente. Yun nga lang, gumastos ka ng pamasahe. <laughs> Ayan, thank you for watching. See you on my next video.